Maraming salamat sa makakasama ng aking pamilya. Lord, gabayan niyo po ako sa aking paglalakbay, sa aking trabaho. Dito na tayo sa sasakyan. Medyo maganda-ganda yung panahon ngayon. Tayo sa may Bata International Airport. Yan, may bagong isang airport pero hindi pa binubuksan. Naghihintay na lang tayo ng flight. Ito yung unang airplane natin na sasakyan na papuntang syudad sa Malabo. Mag-isa lang tayo ngayon, wala tayong kasabay sa ating ka-company. Kaya solo flight tayo, mga kaluts. Ito na yung unang lipad ni Kaluts. Nandito na tayo sa may malapit sa airplane ng papuntang Malabo. Ngayon wala tayong mga nakasabay na mga puti, karamihan mga Aprikano o lokal o Guineano. Yan, Kaluts, ito yung sasakyan natin na papuntang Malabo. Hindi naman kalakihan. This is it, Pansit. Nandito na tayo. Paakyat na tayo ng eroplano. This is Santi. Santi in the house in the Malabo Airport. <laughs> Santi, hello. Hola para Pilipinas to. <laughs> Amigo, ¿cómo se llamas?
Senaro.
Senaro, okay. Sa Santi.
Santi.
<laughs> Bagong empleyado ng EGTC. Okay. Ayos, dalawa yung nag-a-assist sa atin, mga kaluts. Yan, ganda ng view dito sa Malabo, oh. Ang ganda na ng Malabo International Airport dito. Malinis na, laki pa. Nagutom si Kaluts kaya merienda muna tayo. Ito, frozen, saka apple. Pang tawid gutom. Nag-renew rin po tayo ng ito, yellow card o vaccination. Ayun sa flu. Ito yung galing sa Pilipinas. Ito galing sa dito, yung kaka-renew lang. Ito kasi kailangan to, requirements dito sa EG sa Malabo.
Ito si Santi, matagal nang nag-a-assist sa atin to. Como cuanto? Hasta 9 años, no?
7 años aquí.
Si siete. Pero tú siempre ayudar. Yan, isa po nga masipag na nag-assist dito sa airport papunta ng Pilipinas, yung mga pauwi, basta sa lahat ng company namin. <laughs> Santi, where did you learn from speaking English?
Yeah, yes, I did transport and logistics management in Bamenda, Cameroon.
Ah, Cameroon, no?
From 2013 to 2016. 3 years.
3 years. Yeah, that's why you speak good, ah.
Yes. Yeah. But I'm just trying. I don't know if I speak very good English, but anyway, I'm trying.
Yeah, you will try. <laughs> Okay, thank you, Santi. Sa departure na. Papunta na ng Addis Ababa. Ito na yung Ethiopian Airlines papuntang Addis Ababa. Have a pleasant flight, Kaluts. Yeah. Wala akong Pilipinong nakasabay ngayon. Karamihan ibang lahi. Ano.
Front of you for more information.
መልካም በረራ።
Have a pleasant flight.
Chicken or beef? Chicken. Andito na tayo sa Addis Ababa. Ang daming tao. Ayun, mga transferees dito. Punuan ngayon. Haba ng pila, mga kaluts. Ano? 45 na dito sa Addis, ang daming tao, daming pila. <laughs> Siksikan. Sa EJ niya na 7:45. Kaya 2 hours ang difference dito. Tapos na tayo sa conveyor, sa hubaran ng <laughs> mga sinturon ng shoes. Papunta na tayo sa connecting, papuntang Hong Kong to Philippines. South Africa. Ang dami tao lagi dito. Dami nagko-connecting dito sa Addis Ababa. Ito yung duty free nila.
Tingnan na rin natin yung pagbabago ng Addis ngayon dito, may smoking area. Tingnan natin din yung mga kainan. Ayun yung mga ano rito, prayer rooms. Mga nagsasala, mga Muslim. Dito sa gilid may ano na rin, Pizza Hut. Marami na rin pagbabago dito. Hindi kagaya dati ng mga 5 years ago. Ayun na, napakarami na rin tao. Yan, ano na lang tayo, konting tiis na lang. <laughs> Ano na nito, Hong Kong. Tapos stop over lang siya doon. Papunta na ng Pilipinas. Ayan, ikot muna tayo kung ano yung mga bago. At siyempre sa kainan, kung ano yung nadagdag. So, may mga ano rin dyan, mga Lalibela. Malaki na rin talaga pagbabago ng Addis. Gumanda na rin siya. Tapos may ano rito, may spa. Yan. Yung gate ng Papinas sa Hong Kong, sa baba pa eh. Kaya dito may waiting area na din. Ito dati wala to. Kaya malaki na rin talaga yung difference ngayon. O i-compare mo sa dati. May mga ano na rin sila. Mga visa, bangko. Yan, Chowking. <laughs> Hindi pala, Chicking pala siya. Akala ko Chowking. Tapos sa katabi ng Chicking may Burger King. Yung mga gustong kumain bago magbiyahe. Kaya lang dapat na may ano ka, may baon kang dollar. <laughs> Yan. Yung Burger King. Yan, wala na. Tapos dito, kung biyahilo ka, yan, pharmacy. Check yung natin yung anong oras ang ano natin boarding. Yan, 11:55 pa pala, pa Manila. Proceed to B3 sabi niya. Mababa tayo.
Ito yung B3 na pala. Daming tao. <laughs> Daming bumabiyahe ngayon. Dalawang flight ko kanina, wala akong nakasabay ng mga kabayan na Pilipino. Pero ito, marami-rami na din. Kasi yung mga galing Saudi, dito na nag-connecting, mga 2 hours ata yung biyahe. Pero dito kasi mura yung ticket pag dito ka nag-connecting sa Addis Ababa. Kaya ito medyo marami-rami ng mga Pilipino. Yung kanina wala. 32A. 24 pa lang. Yan, 2 oras na lang. Nasa Hong Kong na. Ito yung mga pagkain. Kain tayo, kaluts. Yan. Pagkain. Tapos na yung prutas. Ito yung tinapay. Kape. Tubig.
By pulling the red toggles or blowing in the tubes.
የበረራ አስተናጋጆች ለሚታቀፉ ህጻናት የሚሆን የመንሳፈፊያ ትጥቅ ያቀርቡላችኋል።
Eh, sa wakas. Pinas na, Pinas na. <laughs> Ayan. Terminal 3 pa rin. Medyo na traffic din. Isang oras. Naghintay din ng isang oras pagkalapag. Yan. Ito. Luzon, Visayas. Tuloy po kayo sa Pilipinas. Yan. Jeep. Yan, ang ganda oh. Ganda ng mga collection nila ngayon. May manok pa.
Ay, bilisan na natin. <laughs> Excited na tayo makita yung family Kaluts. Naghihintay na sila ng ilang oras. On arrival. Medyo malayo-layo pala yung nilalakad dito. Di kagaya sa Terminal 1. Kasi last year, pag uwi ko, Terminal 1 ang nilapagan. Nandito na sa baggage claim. Galing Addis. Na dito na tayo. <laughs> Kompleto na yung family Kaluts.
Hello, pa!
Hello. Sanaya. <laughs> Tara.
Teka lang. Kunin mo, anak, nakahulog. Lagi mo na.
Hello, Shania. Hola.
Hola.
<laughs> Ate Sabi dito.
<laughs> Ate, ate.
Yan na.
Hey! <laughs> Welcome to the Philippines!
<laughs> Papa.
Welcome, Kaluts, Papa! Uy, <laughs> kanina kaya ka, oh. Ay, ready ka na pa?
Oh.
Ready ka na pong mag-alaga ng baby? <laughs>
Para kang tao, no?
No, katid ah.
Saan tayo banda? Dito? Okay na.
Mga close lang. Close sila, close. Hello!
Hello, Shania. <laughs> Ba't ka sumasama? Gusto mo mag-camera?
<laughs> Uy, uy, tabi kayo anak, tabi kayo ni Papa.
Si Ate Sophie, oh.
Wow, so cute naman ng mga babies. Ay, cute naman ng mga babies. <laughs> Mata siya pag-ilam eh.
<laughs>
Mata siya, oh. <laughs> Oh, ma. Sila Lola. Ayan sila Lola. Welcome to Terminal 3. Hello. Ayan na po si Kaluts. Welcome, Papa. Oh, kiss Papa. You kiss Papa here.
Kiss, kiss, kiss.
Kiss Papa. Kiss. Kiss.
Kiss.
Shania, kiss Papa. Maliliw niya, oh. Antok na siya eh. Kanina pa siya nag-aantay kay Papa niya.
Acha.
Can you sing Johnny, Johnny?
Bukas ba yung barko?
Alo, ipata. Yung sinabi.
Sobrang daming tao ngayon. Traffic pa dito. Nagkasabay-sabay yung mga umuwi. Tapos medyo crowded. Kaya matagal lang ano. Tapos traffic pa ng isang oras sa may landing. <laughs> Kaya okay naman. Sulit naman yung pagod. Yeah, dito na tayo, Kaluts. So ano na tayo? Pilipinas na. <laughs> Nag-stay muna kami sa hotel kasi medyo malayo yung uwian. Pampanga pa. Tapos coding pa yung sasakyan. Nagkataon. <laughs> Yung pag-uwi natin, coding yung sasakyan.
Ito sila, Family Kaluts, si Baby Kaluts, si Madam Kaluts, <laughs> si Ate Kaluts.
Hello.
Yan. Kompleto na yung Family Kaluts. Ngayon si Erpat, ito po, Tang Mano. Tapos si Tita Pearl, isang magaling na magluto ng mga Kapampangan.
Hello.
Lalo na sa piyesta.
Hello.
<laughs> Si Nanay, Nay.
God bless.
<laughs> Yan, si Nanay Pasing. <laughs> Yan. Makapagpahinga muna <laughs> bago umuwi ng Pampanga. Si Mrs. naman po kasi, nagtatrabaho sila sa mga reservation.
Uy, tita card ko.
Kaya pag may mga points sila, nakakalibre kami ng mga booking. Kaya pag umuwi ako or pabalik, kadalasan nagbubook na lang kami para makapagpahinga.
Mali, kita yung kabila. Ay, hindi, okay na. Oo.
Ito pala, sinurpresa pala ako o sila ang nasurpresa. <laughs> Ito.
May pa-ice cream pa si Madam, oh!
Ito yung paborito ng bayan.
May pa-ice cream.
May kape, coffee mate. Then ito, puro fruits ang baon galing Pampanga.
Welcome!
Yan mga kaluts. Ito yung hindi natin makakalimutan sa Africa. Uy, nahulog pa. Ito yung mangga. Mango. Yan, may medyo hinog at konting hinog. Tapos yan.
Oh, may relleno ka.
Tapos ito, siyempre, ito yung si Kaluts. Welcome back, Papa. Kalutong Pinoy. Aura, ay aura. <laughs> Ngayon, ano na?
Nag-Espanyol pa si Papa. Pinas na siya.
Kalutong Pinoy sa Pinas na.
Wait.
So, 1 month muna tayo mawawala sa Africa. Yeah.
<laughs>
Yan, thank you sa pag-welcome. <laughs>
May pa Jollibee. Siyempre.
Ay, may Jollibee. Ito yung hinahanap ko sa Africa, oh.
Oo. Oo, masarap
Oh,
Si
yan.
ayan.
Jollibee.
Oh, may bangus ka pa.
May relleno ka pa, oh.
Ito pa mga kaluts, ito yung di natin na makakalimutan na pag umuwi tayo, yung bangus. Pero ito klase ng relleno. Yan, oh. Ito yung binibilhan nila Mrs. Masarap to, itong pagkakagawa.
Oh, ito pa yung buro mo.
Ito, kung sino pong mga kapampangan dyan.
Oh.
Ay, ito pala, may ano pa, pang-sausaw ta, meron tayong okra.
<laughs> Ate, ito ang buro mo.
Ito si Ate Shania.
Ito ang buro mo.
Ay, mauntog ka din. Si Ate Sophie. Yun, no, Ate Kaluts.
Oh.
Eto pa, oh.
Oh.
Eto pa, meron pa kami chicken fillet.
Yan, dami palang ba? Ang dami palang baon mga kaluts. Parang piyesta ngayon dito.
Parang ano, parang outing.
Oo.
May buro pa kami.
Nuggets.
Meron ding ibang lahi na kumakain ng buro tapos ibang trip sa
No, no, no.
Oh, may nuggets pa kami ng mga bata.
atin. <laughs> Yan, pambata, yan, nuggets.
Mm. Oh. Kanin, nakabalot siya.
Yan, makanin. Yan, oh, talagang ano to, parang
Nakabalot siya.
Nakabalot sa...
Yung mga sinaunang ano, 'di ba, mga ganito pag nagbabaon na may dahon ng saging, oh, 'di ba?
O yan, nakabalot ng dahon.
Talagang ano to.
Mm.
<laughs>
Mainit pa, oh.
Kasi tatay, video mo na.
Mainit pa.
Tata, ano masasabi mo? Tawa. <laughs> Just smile si Papa. Yan, ganyan ka tranquilo o kakalma.
Mara
Oy!
Marami.
Oh no.
Mm.
Wait.
Maraming pagkain.
<laughs> Oo nga.
Wow! Look oh! Thank